Yan nga po ang ating ulam for today's video. Siyempre, pangmalakasang sisig, menudo na parang pangpiyesta yung lasa, chicken curry, at ang ating gulay na chopsuey. At siyempre, yung ating mga daing na bangus, nakakaprito lamang. Tuloy. Ito yung deliver. Medyo malayo po yung deliver natin.
Medyo malayo yung dideliveran natin. Magba-bus pa siya.
Kailangan po natin mag-travel. Siya, ini po.
Ay.
<laughs> Hello.
Kalapit na.
Hello po, sir.
Diniliver na talaga. Thank you.
Thank you po.
Diniliver na talaga. Nakalapit na.
Yan po, mapagpalang araw, mga kasalo. Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? For today's video ay, yan, umuulan pa din po. Alam ko po, habagat po to, pero may papasok daw pong bagyo. Share ko lang po, ito po yung ano natin ngayon. Tumigas na siya. Kaka-defrost lang po natin kahapon. Ayan. Ayun po yung butas na sinasabi ko na natakpan, kaya namuo yung yelo dito. Yan lang. Gusto ko lang po siyang share. Tapos, mamalengke daw po tayo, sabi ni Sir. Tara po. Punta lang po tayo ng Porac Public Market.
May nga baguan eh. Sulat ko, boss?
Sige, hindi mo na, boss.
Kita na?
Oh.
26, 140. 80 ya ini, tsaka 20.
100.
Sakto yan, di ba? Maling ko.
Nirecord ko niyan, boss, bantay ako. Bala na yung mangupit ko. <laughs> Thank you, boss. Pasas po, Ate Jules. Itang 40 o 45 pesos yata, ano? Pasas. Oh, pasas.
Okay na.
Okay na po. Kunan ku na natin, abi ako niyan. Salamat na po. Styro po. Ita pong, deta pong tatakap makanyan po. 20 pieces mu po. Metung pong balot pamintang tunay po, ita pong durog. At saka po, dahon laurel po, 20 pesos po. Okay na po kanto. One, two, three. Wala na po.
42, 25, 87.
87. Thank you po. Thank you po. Thank you po. God bless po. Hello. Hey.
Isang marakal yan po, pangadwa.
Sige, boss. Thank you, boss. Thank you. God bless, boss.
Oras na, yo, para mamprito. Manghiwa na daw tayo ng pang chop suey. Isang pinakamalaki, tapos daw tatlong carrots, tsaka isang repolyo. Ito yun po, no? Menudong pang fiesta, 75 pesos per order.
Ano to eh? Lagyan ng malagkit.
Dimdam itang shinare ko, yung nakita mo yung shinare ko kahapon?
Ano yan?
Yung Kapampangan, yung taga, ano pa, paano nagtaga? Pwede na to eh. Sabi mo kasi yung sinabi mo kanina.
Pwede na to eh.
<laughs> Pwede na to eh. May punto kasi, may punto po kaming mga Kapampangan. Kapag nagsasalita. Oo.
Matigas siya.
Matigas po siya. Tsaka kami po yung tipo na parang Koreano po talaga. As in, parang Koreano po pag narinig po sila. Maalala ko noon, nung binata po kami, yung mga magkakaibigan kami. Kapampangan nga po kami, maingay po kami. Hawak po namin yung parang nag-aaway po kami, parang ganon. Yung kabilang table, halos sa mga bago-bago pa lang yung mga Korean ngayon nung panahon yun eh, sa Angeles. Hindi pa ganun karami pong karami. Kaya yung nga, nasa isang table po noon, ang ingay nila, grabe, para po silang times 10 mo po sila sa ingay namin. Kapampangan na po kami. Wala lang, na-share ko na. Naalala ko lang tuwing, naalala, ano yun? Natatawa ko tuwing naalala ko yun eh. Grabe yung ingay, nanahimik kami bigla eh. Yung nasa hall kami, ganun. At heto nga po ang ating chicken curry na 75 per order.
Mamaya yan, magda-dry pa yan. Masasarap yan mamaya.
Ayan po, all goods na ang ating pang chop suey. Nakapanghiwa na tayo. Ayan. Ngayon, okay na yung hiwa natin. Nung nakaraan, X tayo doon, yung mali. Ano po yung lalagay natin ngayon, coli? Nung nakaraan po natin, halos broccoli po yung nilalagay ngayon, cauliflower. Almusal natin, turon. Ayan, pinakuha na tayo ni Sao ng mga kalamansi, sili, gamit sa sisig. Sibuyas na lang yan. Nagkondisyon. Hulog-hulog pa. Ayan. Apat-apat. Apat-apat, tapos sili, apat din. Kalamansi. Ayan, all goods na din po ang ating chop suey. 50 po yan per order. Yung nakaraan po, creamy chop suey. Ngayon, chop suey lang po siya. Ayan po.
Oh, sarap niyan. Ayan, okay na po yung pangsisig natin. Kailangan na lang pigain tong kalamansi. Mga silis, sibuyas, syempre. Yan. Maglagay na rin tayo ng breadings ng mga bangus. Daing. Ayan, para po dito.
Hindi na lang ibuhos, no?
Yan na nga po ang ating ulam for today's video. Chop suey, chicken curry, menudo, at syempre pangmalakasang sisig po natin. Yan.
Good morning.
May deliver na po tayo.
Manyaman ya kanyan tayo po ata. Karin da na ka panyanduk.
Wala na naman.
Bang sisipsip yang kain. 75.
75?
Pagsabay-sabay na natin yung tatlo na umorder. Tapos di bale, pabalik-balik na lang tayo. Nagay buri keng yabe keng video ing kapatid na paano kani pa tayo na buri. Marina ako magpaalam. Yan, tatlo po muna habang tinatakal ni Sao yung iba. Para pagbalik natin, meron na naman.
Nakasalubong natin si Madam. Eto. Naulan na, naulan na, dilim-dilim. Namimiss na daw magkape ni Sol. Kaya binilhan natin siya ng creamer. Yan. Pagka-uwi po natin, meron po tayo agad. Dito lang po, sa may salon lang din.